Kapag ka po medyo natatakam tayong kumain ng karneng baboy, ganire na lang po ang lutuin nyo, ayos na ayos.
Panibagong araw, panibagong ulam. O pasintabi na po ha, dun sa mga kaibigan natin hindi kumakain ng karneng baboy. Pagbibigyan natin yung ating mga kaibigan. Tubig, asin, na kumakain ng karneng baboy. Paminsan-minsan eh, umiwas tayo ng tokwa. <laughs> Pero kokonti lang po ang rekado. Siyempre, nandun ang repolyo, nandun ang patatas, at saka po yung siling pula.
five hundred grams ng porkribs. Pero palagay ko kung baboy lang o manok, pwede nyo nang gawing ganitong ulam. O huwag nyo tatapon yung kaldo niyan, gagamitin natin pang sarsa mamaya. Para po sa akin ay maigi yung pinapakuluan muna ang tadyang bago iprito. Gawin po natin malutong itong ating tadyang. Tipid lang po ng konti sa oras, pwede nyo pakuluan sa gabi tapos sa umaga nyo nalutuin.
Apulahin pa natin ha, parang kulang pa eh. Okay, mag-ingat kayo ha, tumitilansik po ito. Sampung minuto ko itong pinrito.
Nasubukan ko na po ito sa fish fillet, masarap din.
Susunod natin ang patatas.
Pwedeng pwede rin pong maghalo kayo ng kamote kung medyo mahal ang patatas.
Takpan! Sasama ko na dito sa ating tadyang.
Pataluin niyo po yung sobrang mantika.
Nakita nyo, nagtira lang po ako ng mga tatlong kutsarang mainit na mantika. Bawang lang ang kailangan nito ha. Bawang lang ang katapat. Wala nang sibuyas-sibuyas kamakamatis. Basta damihan nyo ng bawang. Mm. Huwag nyo naman susunugin at mapait ang bawang kapag ka nasunog. Mm. Pagkatapos ng mga tatlumpung segundo, lagay na po natin itong ating toyo. Isunod natin itong ating ketchup. Konting halo ha.
Lagyan po natin ng isang maliit na lata ng seven up.
O, lagyan natin ito. Hmm. Huwag niyo kalilimutan ng oyster sauce. Konting paminta. Pigaan natin ng kalamansi o kaya lemon juice. O, kumukulo na, di po ba? Ilagay na natin ang ating repolyo.
One-fourth lang po ng isang malaking repolyo yung aking ginamit.
Haluin natin sandali.
Ito po yung kaldo na natira. Nilagay ko lang sa refrigerator. Dadagdagan natin ng sabaw.
Dalawang tasa po yun ng kaldo.
Isang pork cube na lang po at tubig kung hindi nyo isinubi. Takpan natin sandali. Lutuin natin yung repolyo ng sandali.
Patisan nyo ng konti. O, pagkatapos po ng tatlong minuto, ilagay na natin ang ating siling pula.
Ginamit ko po yung kaprasong siling pula dun sa ulam na niluto natin kahapon.
O, palaputin na po natin ang sabaw. Yun eh, isang kutsarang cornstarch at konting tubig. Ilagay na po natin ang ating patatas, ang ating malutong na tadyang.
Ang aking pong pochero ay may pork and beans. seven up na lang po ang pinares ko din eh.
Halo ng konti. At sibuyas na mura.
Para lang po magandang tignan, kaya ako nilagyan ng sibuyas na mura. Di na kinakailangan.
Palaputin natin yung sabaw. O paano? Tapos na po ang lutuan. Bukas, iba naman. Ayos po ba? Basta maglalagay po kayo ng comment nyo dito sa baba at binabasa ko po yan. Napapansin nyo, madalas akong sumagot, di po ba? Hanggang sa muli, si Ron Bilaro po.